Hello everyone. So, gusto ko lang sanang sabihin sa inyo na lahat naman tayo napapagod and normal naman yun na mapapagod tayo every now and then. May iba-iba kasing klase ng pagod din. So, yung isa doon sa mga una is yung pagod ka pero masaya ka. 'Di ba may ganun? Yung napapagod tayo pero happy tayo. Sobrang happy natin kasi nagawa natin yung mga dapat nating gawin. Natapos natin yung mga dapat nating tapusin, na-resolve natin. So, kahit pagod tayo, at the end of the day, happy tayo. Meron din naman yung pagod ka pero malungkot ka. Kasi kahit tinry mo yung best mo, napagod ka pero yung efforts mo hindi pa sapat. May ganun talaga eh. Dumarating yung mga times na ganun sa life natin na hindi maiiwasan na ganun eh. Pagod ka, napagod ka pero parang kulang pa. Hindi naman napunta sa wala lahat yung effort mo pero kulang. Kaya malungkot. Meron naman yung pagod ka kasi galit ka na. Pagod na pagod ka kasi paulit-ulit na lang. Yung parang ginawa mo yung alam naman niya kung ano yung mali, alam mo din yung kung ano yung mali, or kaya dapat hindi na sana ganun yung magiging resolve. Kaso nakakapagod kasi paulit-ulit yung mistake. Paulit-ulit na pinipili yung mali. Kaya nakakagalit. Parang walang natutunan. Yun yung pangatlong klase ng pangatlong klase ng pagod. Pero ito yung pinaka ultimate na pagod siguro. Ito yung siguro sana hindi natin maranasan is yung pagod ka na mabuhay. Yung parang wala ka ng rason para ipagpatuloy yung buhay mo. So, siguro kung merong klase ng pagod, ito yung pinaka-dangerous na mapagod kayo mabuhay. Yung dahil wala ka ng rason. Okay pa yung masaya tayo, yung malungkot tayo, yung galit tayo. Kasi may rason pa eh kung bakit tayo nagpapatuloy. Kahit pagod tayo sa mga rasong galit, malungkot at masaya, at least meron pa ring rason kung bakit tayo napapagod. Pero pag napagod na tayo mabuhay, yun siguro yung isa sa pinaka, pinaka wag sanang mangyayari. Kasi tandaan mo, pwede namang magpahinga eh. Pwedeng pwedeng magpahinga. Wag lang mamamahinga by choice. Kasi si Lord lang ang pwede magpahinto sa atin. So yun lang. Sana maging masaya ka at sana maging inspirasyon ka sa iba. Bye!